Nasasarapan ako sa pares kapag meron itong mais. Kaya naman binalikan namin ni Maynard yung paresan na kinakainan namin noon dito sa may San Mateo, Rizal.
Rizal.
Pinapakuluan nila yung sabaw ng pares dito ng may mais kaya medyo manamis-namis yung lasa nito. Kung sa ibang pares, kadalasan star anise yung nangingibabaw na lasa pero dito yung katas ng mais. Sa tuwing nandito kami sa may Ampid at naghahanap kami ng murang kainan, itong paresan nila yung unang pumapasok sa isip namin.
An.
Nandito lang yung pwesto nila sa may tapat ng S M City San Mateo at makikita nyo na agad itong One Pares. Dito lang sila sa may tapat ng Infinity. May overload pares sila dito pero yung in-order namin ngayon, yung lagi naming binibili sa kanila, yung pares nilang fifty-five pesos. Pag nag-dine in kayo dito, may mga lamesa at upuan sila sa labas pero kapag bumili kayo dito sa may Infinity, pwede kayong mag-dine in dito sa loob. Yung laman ng pares nila dito nakatimbang na kaya pare-parehas ng dami ng sahog yung maisiserve sa inyo. Tapos ayan, lalagyan na ng sabaw na pinakuluan sa mga laman at mais. Makikita nyo dyan sa laman ng kaldero na buo-buo pa yung mga laman ng pinakukuluan. Sa fifty-five pesos nilang pares, wala pa yung kasamang mais. Kung gusto nyo ng may mais, mag-a-add lang kayo ng five pesos. Sa sixty pesos, affordable pa rin yung presyo ng pares nila kaya naman marami kayo makikitang kumakain dito. Tapos hindi pa puro taba yung ibibigay sa inyo kasi talagang laman ng baka yung makakain nyo. Sa mga nilalagay naman sa pares, kagaya nitong bawang, si ate na yung naglalagay. Tapos so, nilalagyan din niya ng isang kutsarang chicharon. Isa pa ito sa nakakadagdag ng ibang lasa sa pares nila. At yung onion leek, sila na rin yung naglalagay sa bawat order.
Ang order.
Ah, fifty-five with rice. Additional five pag may mais.
At ito na yung sixty pesos na pares. Itong chili oil naman nila, kanya-kanyang lagay. Para sa panlasa ko nga, maanghang yung chili oil nila. Hindi lang ito basta mantika at meron talagang dinurog na sili. Pero para kay Maynard na kumakain ng sili, ang sabi niya, sakto pa lang daw yung anghang nito para sa kanya. Kaya naman kung gusto nyong medyo mabawasan yung tamis ng pares, mas maganda lagyan nyo nitong chili oil. Pero tansyahin nyo lang kung hindi kayo mahilig sa maanghang kasi ako naanghangan talaga ako. Si Maynard hindi masyadong fan ng matamis na pares. Pero ito nagustuhan niya kasi yung tamis ay nanggagaling doon sa katas ng mais. At isa pa yung chili oil nila may timpla kaya nakadagdag ito ng panibagong lasa sa pares. Kaya kada kakain kami dito, hindi pwedeng hindi kami nag-e-extra rice. Napaparami lagi yung kain namin sa paresan nila kaya binabalik-balikan namin to dito sa may San Mateo, Rizal. Kaya naman kung naghahanap kayo ng affordable na kainan dito sa may Ampid, try nyo na rin dito sa may One Pares. Tapos kung gagaya namin kayo nagtitipid sa pagkain pero sa drinks eh hindi. Mag-infinity na rin kayo para yung tinipid nyo sa pagkain. Eh dapat ipambili na yan ng kape. Kaya naman wag nyo na rin kalimutang dumaan dito sa may Infinity. Guys, kung meron pa nga pala kayong masasuggest ng mga sulit na kainan, pakilagay na lang po sa comment section para yun naman yung next naming dadayuhin. At para updated kayo sa mga mapupuntahan pa namin ni Maynard, wag nyo kalimutang i-follow ang aming mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat po sa panonood. Bye!